Mga naging babae ni Daniel habang sila ni Kathryn, inaalam na. Nagpost ng cryptic post ang sister ni Kathryn Bernardo na "We know what you did last summer," at may date na twenty seventeen, twenty eighteen, twenty nineteen, twenty twenty-one, twenty twenty-three at ang binalikang twenty fourteen ay years na nag-cheat si Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo. Ang galing ng fans at binigyan ng meaning at story ang cryptic post na yon ni Kay Bernardo. Kulang na lang pangalanan ang mga girl na na-involve kay Daniel, pero parang hindi naman totoong nagka-affair sina Daniel at isang aktres na nakasama niya sa pelikula. Baka si Daniel nagkagusto sa aktres, pero si aktres, kaibigan at katrabaho lang ang turing sa kanya. Also, that time na nagsama sila sa pelikula, may karelasyon ang aktres at hanggang ngayon, sila pa rin ng kanyang boyfriend. Galit pa ang fans ni Kathryn sa diumano'y panloloko sa kanya nito, kaya yung nagtanong kung bakit ngayon lang naglabasan ang mga kwento at involvement nito sa ibang girls, galit na sinagot ng fans, kasi raw ngayon lang may nagsalita dahil break na ang dalawa. May nag-comment naman na ngayon lang nalaman ni Kathryn ang lahat, kaya nagtuloy-tuloy na ang kwento. May nagsabi namang nabablind item na ang tungkol kay Daniel, wala lang naniwala dahil nga karelasyon pa niya noon si Kathryn. Anyway, may mga nagpayo kay Kathryn na mag-move on na lang siya at ang kanyang pamilya ng tahimik. Ang dami raw nadamay sa cryptic post ng ate ni Kathryn at pilit inaalam ng mga marites kung sino ang nalink sa kanya sa mga nabanggit na taon. And speaking of Daniel, naispatan siya kahapon sa N A I A at palipad daw papuntang Dubai. Kilig na kilig ang nakakita sa kanya at navideohan pa ang pagpila nito sa immigration. Nanibago ang netizens na solo na aalis si Daniel at walang kasamang Kathryn.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!